Anong pangalan po ng pulis?
Jonathan Coral po.
Kinumpronta niyo po yung Ford tungkol dyan?
Yes.
Anong sabi po ng Ford?
The next day po, nung nalaman ko, nagpa-meeting po ako sa Ford.
Pero binigyan po kayo ng resibo kasi nag-pay ka ng cash.
Ay, meron po lahat, resibo.
Tapos sabi lang sila ng process ng registration kasi matik yan. And then, nag-antay ka, nung madisgrasya ka, doon mo pala nalaman na hindi pala sa pangalan mo.
Hindi pala sa pangalan ko, pero dun ko po talaga binili sa loob ng Ford, sa kasa po mismo ng Ford Manila Bay.
Ano sabi po? Opo, sa kasa mismo. Very clear. Ano pong sabi ngayon ng Ford?
Yun nga po, sabi, inadmit naman po nila na stop nila yung may kagagawan ng ano.
Ganun na lang. Anong sabi nila?
Eh, yun nga po, sabi nila, kakasuhan daw nila yung staff nila. Yun ang sabi. Sabi ko, paano naman ako? Paano naman yung pera ko?
Exactly.
Eh, under management niyo yung staff na gumawa ng kalokohan sa loob ng yeah.
Yan yung ano ng Ford.
Agent po.
Agent ng Ford.
Yan yung agent.
Ba't siya gumawa ng ganon? Kano-ano niya yung pulis?
Hindi ko po kilala eh.
Hindi, kano-ano nito si agent? Ba't nilagay ni agent yung pangalan ng pulis doon sa registration? Pinalagay.
Yun po yung nag-bank financing eh. Pangalan niya yung nasa bangko, yung sa PS Bank.
Siyempre, yung pumirma dyan na pulis, kailangan nagpakita ng ID yan, kailangan pumirma yan sa registration and all.
Ito po sir, yung nag-message na po si Eugene Coral sa kanya sa Facebook. Tapos sinasabi na humihingi na siya ng tulong sa kanya. May mga dapat po kayong malaman. Tapos nagsisend na po.
Ano yung sabihin na dapat malaman?
Na yung car po na binili ko sa Ford Manila Bay, eh hindi nakapangalan sa akin, kundi nakapangalan sa kanya. Tsaka nakabank financing, alam
Kaya, so alam niya.
Alam po niya.
niya.
So bakit siya pumayag? Pinangalan sa kanya.
Binayaran po siya ng 50,000 nung staff nung ano, nung Erica, yung agent.
Ito na sir.
Corporal Jonathan Coral, magandang hapon.
Sir, magandang hapon po, sir.
Ba't ka pumayag sa ganong klaseng modus? Racket.
Sir, hindi ko po alam, sir. Kakilala ko lang po kasi yung nagano nun, sir. Tapos yung asawa niya, sir, police din, sir.
Ah, pulis na asawa nitong agent. Pero bakit ka pumayag at alam mo racket yun, at alam mo modus yun, at alam mo scam yun?
Yes, sir.
Ba't ka pumayag? Eh, pulis ka pa man din.
Hindi sir, hindi ko alam na modus yun, sir. Binigyan kasi akong pwedeng deed of sale, sir.
Sir, wala ka, makinig ka, pulis ka. Alam mo na wala kang perang ininvest doon sa Ford Everest na yon. And yet, pinakiusapan ka na ilalagay sa pangalan mo yung car. Sana sinabi mo, teka muna, anong reason? You should have asked.
Yes, sir, papasalo niya lang daw, sir. Kasi, ano, sir, mga hindi daw, ano, sir.
Nako, ikaw naman, dapat di ka maging pulis kung ganun. Hindi mo question, ano sinabi sa'yo?
Sir, ibibigay niya daw akong deed of sale, sir, kapag ano, sir. Ayun lang, sir.
Hindi nga, pero bakit hindi mo naisip na, teka muna, mukhang merong hindi tama rito na ilalagay sa pangalan ko ito Everest na wala naman akong perang ibinigay para mabilian.
Sir, kilala kasi yung asawa niya, ano rin, sir, police din, sir. Tapos siya, agent, sir.
Kaya nga kahit na sabihin natin asawa niya, pulis, tropa mo, barkada mo, kung ano-ano pa yung pulis na yon, ba't ka pumayag? Sana question mo, gumamit ka ng inyong kokote. Common sense ang tawag po niyan, sentido common na hindi pwede. Bakit? Mukhang racket ata to.
Yes, sir. Yes, sir. Ako nga, sir.
Alam ko na alam mo, alam ko sir, baka racket nyo ito.
Hindi, sir, hindi ako sa dyan, sir. Maligan ba?
Masisibak ka rito sir, pasisibak kita, maniwala ka. Pag nalaman ko na kasabwat ka sa isang racket, pag meron pa isang reklamo at ganito, ibig sabihin, lumalawak tong racket ito, pasisibak kita, pakukulong pa kita, pati yung pulis na kasabwat mo.
Sir, pwede pakita niyo yung ano, nandiyan po yung screenshot sa kanya.
Attorney Garrett, ano magandang gawin dito?
Yes po, Senator. Well, first of all po, Senator, natignan natin yung ability ng dealer ng kotse kung saan binili to. Definitely, there's estafa, Senator, dahil ang contracts between the two persons, tapos po ang ginawa ng person responsible to register was to register it in the name of yung parang police, Senator, no?
Yes.
So, dun pa lang, parang may scheme because nagbayad ako ng pera to get a car, pero hindi na pangalan sa akin yung kotse, or in short, nagbayad po ako para sa wala. So, there's deceit na possibly estafa po.
So parang ano to, parang scam, racket.
Scam sa loob.
Yes po, Senator. No, usually, ang benefit po niyan pag nakapangalan sa iba, we don't know, baka si police ginamit na po pang collateral yan para makakuha ng utang. Baka that's somehow their scheme po, Senator. Kasi pinangalan po sa ibang tao eh.
Colonel Taba, sir,
Yes sir, magandang hapon po.
I'll put it on your shoulder, your responsibility to see to it na itong kotse na nakapangalan sa iyong tao, eh maibalik kay ma'am, may donate tulad sabi ni Attorney Garrett or may correct, Colonel.
At saka kay ano yan, kay
Yes sir, tutulungan po namin sir yung complainant na maaksyonan yung kanyang mga reklamo at inihiling po namin sir na kung maaari makapunta siya dito sa opisina kahit bukas po
nasa akin naman nasa akin yung car, yun lang.
Okay, good.
para maalalayan po namin.
Very good. Should be investigated, sir. At yung kanyang mga kasama. Corporal, yung kasama mo ba?
Agent.
Sabi mo na police, asawa nitong agent. Ano ba siya? Kasama mo dyan sa ano? Engineering?
No, sir, nagtiwala lang ako, taga-ABC Group yan, sir. Taga-ABC Group, sir.
Okay.
Nagtiwala lang ako. Tapos, sir, may kakilala yan sa office namin, sir.
Ah, lahat yan. Paimbestigahan ko pati yung taga
Tsaka yung
Ayun lang yun sa akin.
APSECOM.
Yun, sir.
Next time, sir, use your common sense.
Yes, sir.
Yes, sinabi mo totoo pero ayaw ko maging accessory sa mga ginagawa mo. Oh, naging accessory ka na talaga. Sa ngayon, bibigyan kita ng oras para mabayaran yon.
No, no, sir. No, sir.
Kung hindi, report ko alarm.
Yes, sir.
Colonel Taba, bukas darating kami dyan. Ha? Bahala ka na, Sir Colonel.
Yes sir, willing po kami i-accommodate yung reklamo po ni ma'am sir.
Thank you so much po, Colonel Taba. I'm very interested Malaman kung ito ba ay isang malaking scheme na at maraming involved, sindikato, bubuwagin natin at dapat may makulong. Paano niyo po nakilala yung agent? O nag-walk-in lang kayo?
Hindi po, doon po mismo sa loob ng Ford Manila Bay ako pumunta. Kasi bibili nga po ako ng car.
Okay, and then
Tapos siya yung agent doon, yung staff nila ng Ford sa loob.
siya yung inirecommend ng agent nag-asikaso.
Mm. Mm.
Okay, pagkatapos,
Tapos yun, nag-purchase ako nung August 4, nagbayad ako. Then, yes, no, 550 muna yung binayaran ko, down payment.
cash. Okay.
And then after that, mismo sa cashier ako nagbayad.
Buti na lang at may resibo ka.
Sa mismo sa cashier ako nagbayad, this one. Tapos nung second payment ko, kasi eto po, mismo sa account ng Ford, Matterhorn Incorporation.
Okay. Pero credited sa pangalan nyo.
Sa account ng, sa Ford, oo, opo, opo. Sa akin, ako po nag-deposit nito.
Okay, may resibo kayo niyan, ano?
May resibo po.
Ayan na nga. Okay.
Tapos nung etong third payment ko, kasi padating na daw yung car, so nagbayad ako ng 1 million.
And then, ooh.
Nung this November 23 yung 1 million, then December dumating yung car. Kasi 3 months ko inintay yung Ford Everest eh.
So, hawak-hawak yan ng car.
3 months plus.
Alam niyo na nakakatakot yan, ma'am. Buti na parang blessing in disguise yung, hindi, ibig sabihin yung aksidente, ma'am, blessing in disguise yun.
Kasi mismo sa cashier ako nagbayad eh. Yes, yes.
Dahil kapag hindi, pwedeng hilain sa iyon.
Hindi ko malalaman. Opo.
Pwedeng pagbintangan ka ng carnap.
Pwede akong carnapping. Oh, yes.
O basta na lamang harangin ka dyan sa daan.
Mm.
Kunin yung sasakyan, napahiya ka doon.
Mm. Mm. Tsaka naghahatid sundo ako sa anak ko. Yung car na yun, hatid sundo ako sa anak ko sa school.
O paano nyo nalaman na nakapangalan sa iba, hindi sa iyo? Pumunta ka sa LTO para...
Nag-message sa akin yung Jonathan Corral. Nung una hindi ako naniniwala.
Sino Jonathan?
Yung nakapangalan, yung police po na nakapangalan sa kanya yung...
Siya mismo nag-message sa iyo. Paano niya nalaman yung number mo?
Sila nung Erica, yung agent ang magkasabwat. Yung police report, nakapangalan dun, dapat sa akin mapupunta yung police report kasi na-aksidente ako.
Ah, nag-verify siguro yung police kung kanino nakapangalan yung sasakyan.
I mean, nakaano po, nakapangalan dun sa Jonathan Corral. Kasi dapat, hindi ko po alam eh, yung nakarehistro kasi pero fake po lahat yung binigay nila sa akin, sir.
So, ibig sabihin may rehistro na ito. Ah, may mga fake registration.
Oo, yung binigay ng Ford sa akin, ayan, fake. Galing po sa Ford yan.
Galing sa Ford ito.
Opo, ayan, lahat. Fake. Kaya
Oo, na meki ang Ford.
nakipag-meeting ako sa Ford, dinideny nila na ano, is, galing sa kanila yan eh. Tsaka sabi ko, hindi nyo madideny dahil nagbayad din ako sa bangko, may mga resibo ko na dito ako nagbayad.
Hindi. Hindi. Ang sa akin dito, ma'am, Yung Ford nagbigay sa inyo ng fake registration.
Mm. Ito. Yes.
At
Pinakita ko sa kanila yan noon sa manager.
anong sabi nila?
Sabi, hindi daw, fake daw to. Nasa bangko daw yung original. Of course, nasa bangko kasi nga financing
Ah, maaari nga po sigurong fake to kasi sindikato. Okay. So, pinik.
Hindi ko alam kung saan nila galing yung mga ganyan na ganyan.
Hindi kasi pwedeng gawin sa recto po ito eh.
Binigay sa akin yan nung agent eh. May sabuatan sila sa loob at saka umamin naman yung ano, yung umamin naman yung staff nila na nakasabwat nila yung cashier.
Fake ito.
Eh, ang gusto ko po sanang mangyari, balik na lang nila yung pera ko since doon naman ako nagbayad sa kanila tapos hindi naman nakapangalan sa akin yung sasakyan.
Okay. Corporal Coral?
Yes, sir. Maganda.
Now, ikwento mo sa akin lahat-lahat. Paano nag-umpisa ito?
Sir, pinakilala po sa akin yan si Erica ng classmate ko, sir.
Kung sino yung classmate mo?
Kalapit, sir.
Sino po si Kalapit?
Yes, sir. PCPL Kalapit, sir. Pinakilala sa akin yan, sir.
Si Corporal Kalapit ay classmate mo sa PNPA.
Yes, sir. PNP, sir. PNP.
Okay. Paano mo nakilala si Kalapit?
Noong 2017, sir, recruit po kami, sir.
Okay, so classmate mo si Kalapit.
2017, sir.
Si Kalapit may pinakilala sa iyo.
Yes, sir.
Sino pinakilala sa iyo ni Kalapit?
Yung ano, sir, yung Erica, sir.
Yung Erica Lorente.
Yung staff.
Kaano-ano ni Kalapit si Erica Lorente?
Yes, sir. Parang ano sila, sir, close naman sila.
So si Corporal Kalapit, siyempre pag pinakilala niya sa iyo si Erica Lorente, yung agent, may sinabi sa iyo kung sino siya kung sino itong si Erica, ba't pinapakilala sa iyo? Anong pakilala sa iyo? Anong sabi?
Agent po, sir. Agent daw po sa phone, sir.
Okay. Saan kayo nag-usap?
Sa cellphone, sir. Na, sir, in person, sir, kung ano ka daw, kung ano daw.
Okay, in person.
Kasi meron naman daw po deed of sale yun, sir. May deed of sale naman daw.
Okay, sige. So, kinausap ka ni Corporal Kalapit
Kung pwede pag ano, sir, paggamit ko yung pangalan ko, sir.
para...
Maka, ano, sir, makaloan lang, sir. Tapos, ang usapan po dun, sir, payag naman po ako, sir. Pumayag naman po talaga ako. Tapos, ang ano,
So, hindi mo tinanong kung bakit ako, why me?
wala, sir, ano lang din, sir, na silaw lang din ako, sir, kasi may konting ano, sir, eh. May kapalit din talaga, sir.
May konti.
Pero,
Magkano pong kapalit, sir?
nasa po, ano rin, sir, nasa 40K din, sir. With proper legal document, sir. Ba't hindi nangyari, sir?
With proper legal. Kapag may nangyari.
Meron lang po, sir, may pinadala sa aking papel na ano, sir. May pinadala sa aking papel, sir. Peke naman, sir. Sabi ko sa kanya, bakit peke yung pinadala mo sa akin? Nang hindi naman ganito yun, ah. Dapat notaryo tayo. Ba't ganun nangyari? Hanggang senador, hanggang tinatawag niya lang po sa...
So, nung pinakitaan ka ng peke na papel, eh sana doon pa lamang pumalag ka na, hindi mo na dapat pinayagan na matuloy pa yung transaksyon.
Wala, sir, natuloy niya na, sir. Hindi ko ano, sir, natuloy niya na agad, sir.
Tapos na yung usapan.
Natuloy niya na, sir.
Natuloy na yung transaksyon.
Bali, ang nangyari, sir, siyempre, ang alam ko kasi sa Ford, kung sino yung mag-release, siya lang yung pipirma. Nagulat ako na pati yung pirma ko, sir, napeki niya, sir.
Teka muna, eh bakit pa niya pikin pirma mo samantala papayag ka niya at meron naman 40,000 consideration? Ikaw naman.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ibig ko lang sabihin, sir, doon sa pag-release ng sasakyan na alam ko kung sino lang yung mag-release ng sasakyan, kung sino lang yung mag-release ng sasakyan, siya yung pipirma doon. Ayun po yung pagkakaintindi ko.
Hindi nga, pero doon po sa application, pumirma ka, pirma mo, hindi pineke.
No, sir, sa application po ng loan process, sir, totoo nga ko po yun sa loan process.
Exactly. O, ikaw ang pumirma sa application.
Yes, sir. 100% po, sir, hindi naman po ako tumatanggi.
Thank you.
100% po nag-apply po ako doon.
Anong sabi ni, ano po, Kalapit?
Sir, eh, wala na rin to, ano eh, wala na rin tulong yung, ano, sir, wala na rin tulong yung classmate ko. Siyempre, sir, ako, nagano na ako, sir, sarili ako investigation, sir. Kumbaga, hinahanap ko rin talaga yung sasakyan, sir. Tapos kung sino yung sumapo, sir. Kasi ayaw din talaga ilabas niya itong Erica, sir.
Ano sa investigation? Sinumbong mo sana yung kasama mo kung talagang malinis ka. Kung ako ha, ang gawin ko, solid ko yung 40,000, teka muna, eh mukhang meron atang hindi tama dito. Ito na yung 40,000, eh magsusumbong ako sa kinaukulan, sa dapat sumbungan.
Sir, yes. Humihingi ako dun sa Ford ng video ko sino talaga nag-release ng sasakyan, sir. Para malaman ko lang sana, sir. Kasi ang sabi ko lang kasi dun sa ano ko, sir, sabihin mo lang sa akin kung sino talaga yung sumapo ng sasakyan. Totoo lang nga sila doon ako dun sa pera na yun. Kung ngayon yung pagkakamali ko, pero yung sinasabi na kasabot ako ng tao na yun, no sir, lahat ng screenshot po namin ay binigay ko na po kay Ma'am Lim. Kasi kung kasama po ako sa, kung kasali ako dun sa scam niya, kung kasama ako sa scam niya, hindi ko na sana i-inform si Ma'am Lim. Nalaman ko yung sasakyan ko, yung location ng sasakyan ko, sir, nung nabanggayan, nagpadala sa akin yung Las Piñas Police, City Police ng traffic incident about the car accident na December 25, 2024, sir, 4 AM. Nagpadala po sa akin yung Las Piñas na need to coordinate to Las Piñas City Police Station.
Ang tanong ko ngayon sa iyo, Corporal, bakit nila ginagawa itong scheme na ito? Anong endgame?
No sir, sa umpisa sir, nag-ano naman din ako, nag-check din ako ng mga FB niya, at nag-ano rin ako, nag-check din ako, nagtanong-tanong din ako sa ibang tao, sir. Okay naman daw po kausap yun, sir. Sir, kikita rin kasi sila dyan, sir, pag pinasa po nila sa ibang tao, tingin ko lang, sir, kasi may mga tao na nahihirapan po mag-process, sir, ng loan, sir. Kala ko kikita lang siya ng mga 100,000 doon, sir.
Hindi nga, Corporal, teka muna, hindi tayo nagkakaintindihan eh. Okay. Cash ang binayad ng victim. Tapos ngayon, Iniloan sa pangalan mo. Yung victim pumunta sa Ford, nagbayad ng cash. And then, after magbayad ng cash, and then nilapitan ka para gamitin ang pangalan mo para i-loan itong Everest na nabayaran na ng victim ng cash. Ano nga mapapala ng
No, sir. No, sir. No, sir. Verify ko lang, sir.
biktima?
Wala po akong kinalaman talaga na may kausap na pala si Erica na nagbayad sa kanya ng cash.
Ulitin ko po, sir, one time, sir, pulis ka ha. Imbestiga, dapat marunong kami imbestiga.
Yes, sir.
Yung victim, pumunta ng Ford, nagbayad ng cash para sa Ford Everest. Bayad na. Wala nang problema doon sa sasakyan. Here comes itong scheme ni Kalapit at ni Lorente na yung kotse na bayad na, wala nang problema, bayad na, pwede na i-pull out to cash eh. Anytime. Pero sa halip, iniloan nila sa bangko sa pangalan ng iba. Bakit? Pulis ka, analyze mo, use your common sense. Bakit nila ginawa yung scheme na yon?
Sir,
Bakit? Meron pong reason yan.
ang ano kasi nito, sir, ang pagkakaintindi ko, sir, may tao kasing hindi talaga, hindi na-aprobahan ng bangko, sir.
Paano hindi ma-approve cash na nga? Bakit nila ginagawa to? Bakit nila ginagawa ito? Kasi nga po, bayad na ito. Bakit pa, ba't pa ilulo?
Eh, di ko, sir, di ko na po talaga alam kung ano yung intention nila, sir, kung ano, sir.
Yun ang pwede mo siguro isagot. Wag yung... So, hindi mo alam kung bakit. Sa akin lang, ano ang reason bakit nila gagawin to? Paano sila kumita? Gumastos sila ng 40,000. Gumastos sila ng 40,000, di ba? Binigay sa'yo. Pero, syempre, babawiin nila yung 40,000 at meron pa silang, may pagkakitaan sila dito.
Yung pala, sir, balikan ko na.
Paano maging talon kasa? Bayad nga. Bayad nga yung unit.
Sa akin, sir, wala naman po kinalaman sa usapin nila. Ang akin lang, sir, yung sa loan process. Bali yung sasakyan ko, sir, naisip ko na ibebenta na mas mura yun, sir. Tapos magtatago na tong tao na to. Ayun yung naisip ko, sir.
Teka muna, ibebenta yung sasakyan na hawak ng victim.
Hindi, sir. Hawak kunyari. Ako, sir, di ba, nag-loan ako, sir. Tapos yung agent na kausap ko, baka yung agent naisip-isip ko na baka ibenta niya sa iba na mas mura. Ayun yung pagkakaisip ko na pwede niyang gawin kalokohan.
No, sir, hindi tayo nagkakaintindihan, sir.
Sir, ayun yung, hindi ko nga talaga alam na cash yung nagbayad na si Ma'am Lynn sa kanya, sir.
Walang meeting of mind, sir. Kaya pero sa opinion mo, sir,
Wala naman po na naisip ko bandang huli, sir, baka nagamit yung sasakyan sa taluntasan na ibebenta ng mas mura. Ibebenta niya to sa ibang tao, sir.
pero paano niya maibebenta sa ibang tao samantalang hawak naman ng victim yung unit?
Hindi, sir. Yung unang ano, sir, hindi ko alam na naibenta niya na pala kay Ma'am Lynn.
Attorney Garrett, paano kikita rin sa tingin mong scheme ng sindikato?
Okay, sir. Yung scheme po kasi na yun, sen, very prevalent. Tawag nila yung pinapasa yung loan, no? It's loan fraud po, Senator. So, kapag ganyan po ang transaction, Senator, usually may high value item na pwedeng mag-loan sa bangko. In this case, kotse po, Senator. Ang goal niya po, yung high value item, yung kotse, kailangan mabayaran po ng cash. Kapag binayaran po ng cash yan, Sen, Hindi niyo muna po irerehistro sa kahit ano po. Ang gagawin niyo po, pupunta pa kayo ng bangko, tapos mag-out kayo ng loan, kunyari po, bibilihin niyo yung kotse.
Ah, magbabayad yung bangko.
Gamit po yung loan, Sen, no? Yes po, Sen. Tapos yung
Babayaran ng bangko ngayon itong si Corporal
kung sino man po ang supposedly po, Sen, kasi siya po yung nag-out ng loan.
si Corporal Coral. Kasi bayad na ito. So ang bangko magbabayad ng 2.1 something kay Corporal
Yes po. Yes po, Sen.
Coral.
Tapos ngayon po, yung bumili ng kotse, she has the car.
Sir, kausap ko lang, sir.
Si Corporal, pangalan niya ang loan, so liability ngayon.
Sir,
Yung scammer, Sen, kukunin niya ngayon tong proceeds ng loan. Kukunin niya ngayon tong binigay ng bangko na pera na hindi niya na kailangan ibayad sa kotse dahil bayad na nga po, cash na po yun.
Yun lang eh, pinaikot-ikot pa ako ni Corporal kasi kaya sabi ko bangko eh, may kinalaman dito sa bangko eh.
Kikita na po sila. Yes po, Sen.
So maaring walang kasabwat sa bangko, maaring meron.
Usually po. Yes po, Sen. Ang goal lang po ni scammer dyan is lumabas yung loan na walang paggagamitan para ibubulsa niya po yung pera ng loan. Hindi niya na po kailangan bayaran yung loan dahil kay Corporal na po nakapangalan yung utang. So si Corporal po may ipit.
Kaya nga, so ang mangyayari nito, kaya nga, oh, so nag-loan sa bangko, siyempre yung bangko, babayaran ngayon si Corporal.
Apo. Yes. Yes, Senator. Yes po.
Di ba?
Yes po. Yes po.
Yung bangko parang babayaran si Corporal dahil siya yung nag-loan, di ba? Pangalan niya, mabango siya.
Yes po.
Okay, Corporal Coral, gaano katagal nang ginagawa ito ni Kalapit at ni Lorente?
Parang isa lang kasi yung alam ko na nagpaano doon, sir.
Inutang sa bangko itong kotse, si agent ang naglakad, and then after na mailakad ni agent sa bangko, inaprubahan, of course, dahil mabango ang pangalan ni Corporal Kalapit, wala siyang bad record sa paglo-loan, and then binayaran ngayon yung agent ng bangko
Yes. Opo. Opo, Sen. Opo. Akala po kasi ng bangko, ipapasa ni agent ngayon sa dealership po.
sa Ford. Oo.
Opo, Sen.
So ngayon, 2.1, binulsa ngayon ni yung amount ni agent, minus na doon yung 40,000 na ibigay kay Corporal Coral.
Agent po. Yes po, yes po.
Ganon. Now, ang tanong, gaano nakalawak itong scheme na ito?
Yes po.
Si Corporal Coral, nagamit lang talaga rito.
Opo. Muntikan na po siyang...
At nag-amin naman siya dahil sa pera, eh, napapayag siya.
Opo.
Yes, sir. Ano lang din ako, sir. Nagtiwala lang din ako, sir.
So anyway, Attorney Garrett, paano natin tong, ano maganda rito? Pabayaran na lang dito kila Kalapit, Coral, Lorente, yung pera ibalik or may transfer yung pangalan? Eh, sa bangko, siyempre, hindi papayag dahil nakapag-release sila ng pera.
Yes po.
Pero yung bangko ipit dito.
Yes. Ang mastermind po dito, Sen, and ang kailangan managot sa lahat ng kasama sa scheme is yung agent po, Senator. Dahil siya po yung nakatanggap most likely ng pera na hindi niya na po renimit sa Ford.
Magandang magandang i-hearing to eh.
So,
Patawag natin tong si Corporal Calapit, si Corporal Coral, Erica Lorente, at saka yung Ford.
Yes po. Yes po, Sen.
Kasi ano to, modus, at saka yung bangko. Patawag yung bangko.
Yes po. Yung PS Bank po, Sen.
PS Bank. Tingnan natin, baka may kasabwat doon sa bangko at mabilis na inaprubahan, etc.
I'll make sure. Yes po.
Di ba?
Yes po, Sen. Yes po.
Sige, Corporal Coral, sa nakikita ko nga, medyo nagamit ka lang dito at tao ka lang, pero mag-cooperate ka sa investigation, Corporal.
Yes, sir.
Sige, don't worry. Kung nakita ko talagang inosente ka dito, Corporal, I'll help you. I'll give you my word. Okay?
Yes, sir.
Ang ano talaga rito, si Erica Lorente. Ang first name ni Kalapit?
Jezreel Kalapit po, sir.
Okay. And then, palagay ko, meron pang ibang kasabwat dyan si Erica sa loob ng Ford.
Yes.
Tama ba, Atty. Garrett? Di naman siguro mag-prosper to kung walang kasabwat sa loob ng Ford.
Yes po. Yes po, Sen. Sa accounting po, may ano sila, may kasabwat po sila para iklaro po yung record ng kotse sa side ng Ford.
Cashier daw.
Tapos,
Patawag natin yung Ford at patawag natin yung bangko. Sige, ganun na lamang for now.
yes po, Sen. Okay.
Sige, Corporal, maraming salamat po, sir, ha, sa inyong cooperation, Corporal Jonathan. Ma'am, malaking ano to, malaking scam to. For all we know, marami nang involved nito.
Sa Rappi yung Erica sa akin na kasabwat niya yung cashier sa loob ng Ford.
Yari na.
Binayaran niya ng 30,000. Tapos yung Coral, 40K.
Yung isa 40.
Sabi nung Coral, 50K eh. Ngayon 40. Tapos itong si Erica, kausap ko, kasabwat talaga nila yung cashier. Kasi yung mga resibo ko,
So sino kumikita the bulk of the money
yung sa loob po ng Ford, yung staff doon, tsaka tong Erica.
ang kumikita?
Pero siya yung mastermind lahat doon sa loob.
Okay. Thank you, Mama.